Hi guys! Happy Halloween! Dahil trick or treat ngayon guys, ayan, naghanda ako ng mga candies. Ayan, marami po ako mga biniling mga candies, no? Ayan, mga candies, marami po ito. Kasi ipapamigay ko sa mga bata mamaya. Kasi mamaya marami pang mag-iikot na mga bata. So, kailangan silang bigyan ng candy kasi mga naka-costume po yan sila. <laughs> Kaya yan, mag-ano tayo ng mga candy para sa kanila. Ayan. Marami po ito, ano, worth, ano po ito, worth six hundred pesos. Ang aking, yung aking nabiling candy is worth six hundred pesos po ito, ng mga candy. Dami yan. Kasi mamaya po, mag-iikot po sila, naka-costume po sila. Ayan. Ayan. Damihan natin ng bigay. Saka sanay po yung mga bata dito sa bahay na taon-taon pumupunta. Nagti-trick or treat po <laughs> sila. Kaya lagi po ako nagre-ready ng candy. Ayan. Kaya nagre-ready ng candy para sa kanila. Bali, itong planggana na to is mapupuno po ito. Puno po ito, puno po ito sa candy pag nagkataon. Taon-taon ganyan po yan. Lagi pong puno ang plangganang ito. Ayan. Lagi po siyang puno. Ayan po. Dami po ito. Madami po tayong mga candy. Ayan. Punuin po natin yung planggana na yan. Pamigay. Ayan. Ayan mga guys. Here we go. Here we go. Here we go, we go. Worth six hundred plus po ito. Namili ko sa Pure Gold last night.
Marunong ka mag ano, ganon? Maganon.
Ayan. Diba po?
Hindi. Hindi natin kailangan.
Ano ba yun, Clark? Yung mga tsinelas niya, ha? Oh, ayan, guys. Ayan.
Mama!
Ating mga candies, guys. Ayan. Sabi sa inyo, mapupuno yung ating planggana. Ayan. Yan pong ating mga, ito meron pa akong hindi mga ilagay yung mga jelly ace. Ah, jelly ace pala, hindi ko pa nailagay. Ayan. So, yan yung planggana natin. Mamaya, tuwan-tuwa po yung mga kids. Ayan. Ang dami po nito. Kulang-kulang seven hundred yung napamili kong ano, six hundred plus po kasi ito. Lahat-lahat.
Taon-taon po yan. Sanay po yung mga bata dito na nag-iikot. Bali, mga anak din po yan ng mga kaibigan ko yung mga nag-iikot dito. <coughs> Ayan. Ayan sila. Ayan. Ayan po. Ay, sorry. Nakita yung mukha ko. Mga candy. So, meron pa po akong hindi nabubuksan. Ano? Mamaya na po yan. Bye-bye muna, guys. Happy trick or treat. Happy Halloween.